Pinayuhan ni Attorney Israelito Torreon, legal counsel ni Pastor Apollo C. Quiboloy, na bago magsalita si Senator Risa Hontiveros laban sa butihing pastor, ay mag-aral muna ito ng batas. Lumalabas anya na marites lamang o chismis ang mga pahayag nito dahil wala naman umanong ebidensya. Narito ang balita ni Angel Pastor.
Kamakailan ay sinabi ni Senator Risa Hontiveros na dapat daw ay tanggalan ng license to own firearms si Pastor Apollo C. Quiboloy kasunod ng kasong kinakaharap nito ngayon. Payo naman ni Attorney Israelito Torreon bilang isang senadora na mayroong mga abogado sa kanyang opisina, iresponsable ang pahayag na ito dahil hindi naman ito nakasaad sa batas. Pangamba ni Torreon, baka paniwalaan ng tao ang pahayag ng senadora kahit mali ang sinasabi nito.
Yung batas po dito, July of twenty twelve pa, Comprehensive Firearms Act. What are the grounds to revoke the license uh, to carry of a person? Yung ano niya? And that is provided for under Section thirty-nine, and there are ten grounds there, no? And if you are merely accused of a crime, is that a ground to revoke a license to own or permit? No, it's not a ground. And as a senator with an army of lawyers with her, it is, I think, for lack of a better word, highly irresponsible to suggest that which is not founded upon our laws. Kasi wala po dun sa Section thirty-nine yung sinabi niya na kesyo may kaso na si pastor, pwede na ipakancel yung kanyang uh, license to own. Eh, hindi naman kailangan ni pastor yung baril. Pero ang punto ko po, senador po tayo. Dapat po sana uh, magbasa-basa naman ng konti bago tayo uh, magpa-interview sa media. Kasi hmm. po, marami naman po kayong mga followers po. Kung wala po, kung hindi po kami iimik, eh baka akalain ng mga supporters niyo, tama po yung sinasabi ninyo.
Binatikos rin ni Torreon ang ipinapakalat ng senadora na mayroong private army umano ang butihing pastor. Bago anya kumuda ay magpakita muna ito ng ebidensya mula sa army at N I C A bilang patunay sa mga akusasyon nito. Malinaw naman na si pastor ay namumuno sa isang kongregasyon at ang tanging mayroon anya ito ay Army of Prayer Warriors.
I hope the good senator will be reminded that she is a senator of the Republic, and that comes with certain responsibilities under the law and under our morals, good ethics. And as a senator, um, I think um, I do hope she will not mind it if we will remind her that her statements in public should be backed up with evidence and should not be based on uh, raw or unconfirmed informations. Because what I know is may army si pastor, pero army of prayer warriors po. Oh, pero yung mga armed army, aba, news uh, news yan sa akin. Ilang beses na ako naka uh, aakyat doon sa ano sa uh, Prayer Mountain saka sa Glory Mountain, wala mang mga army doon. Mga prayer warriors ni Pastor Apollo C. Quiboloy ang nakikita ko doon. Um, even in J M C, may mga nagpe-pray sa kanya pero wala pong uh, private army. And the senator sana, bago sana siya magsabi, may confirmation na siya, may mga uh, certification na siya na galing sa army, confirming na may private army si Pastor Apollo C. Quiboloy, because NICA, for instance, no, the National Intelligence Coordinating Agency, would certainly have um, facts that would prove uh, if uh, the allegation is true.
Lumalabas tuloy anya na puro chismis o marites lamang ang mga pahayag ng senadora dahil wala naman itong maipakitang ebidensya sa kanyang mga alegasyong ipinupukol sa butihing pastor ng The Kingdom of Jesus Christ.
Pero wala naman siyang pinakitang ganon. Bare, barely allegation lang. So kung baga, para lang si Senator na Marites, wag naman sana ganon po. Kay baka kung palagi siyang magganyan, baka masabi na siya si Senator Marites. Kasi mahirap naman yun na puro lang Marites yung basis niya. Hindi naman po pwede yun.
Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Angel Pastor, S M N I News.